May krisis ngayon sa loob ng isa sa pinakamalaki at pinakamakapangyarihang religious organization sa Pilipinas, ang Iglesia ni Cristo. Live nakuha po yan ng Templo Sentral ng I N C sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Sa video sharing site na YouTube sa internet, unang sumingaw kagabi ang kontrobersya sa Iglesia ni Cristo. Nakapost o naka-upload doon ang video ng ina at kapatid ng kasalukuyang Executive Minister ng I N C na si Ka Eduardo Manalo. Humihingi sila ng saklolo dahil may banta raw sa kanilang buhay at sa isa pang miyembro ng kanilang pamilya. May mga ministro rin daw na di umano'y dinukot at hanggang ngayon nawawala. Kaninang umaga nagpa-presko ng pamunuan ng I N C para pabulaanan ang mga alegasyon at para i-anunsyo na itiniwalag na sa simbahan ng mga nasa YouTube video na sina Ka Tenny Manalo at si Ka Angel Manalo, ina at kapatid ng pinakamataas na pinuno ng I N C. Live mula sa Quezon City, may report si Emil Sumangil. Emil?
Jessica, hanggang sa mga sandaling ito, hindi pa rin natin nasisilayan o nakakapanayam ang mag-inang Ka Tenny at Ka Angel Manalo matapos nga nilang i-upload sa internet ang video na ngayoy lumikha ng kontrobersya at yumanig sa liderato ng Iglesia ni Cristo ilang araw bago nila ipagdiwang ang ikaisandaan at isang araw nilang anibersaryo.
Ako po si Angel Manalo.
Ito ang halos dalawang minutong videong in-upload sa YouTube ng panawagan ng tulong ng nakababatang kapatid ni Ka Eduardo Manalo, ang kasalukuyang Executive Minister ng Iglesia ni Cristo na humalili sa pumanaw niyang amang si Eraño Ka Erdi Manalo.
Anak po ako ng K R D at Ka Tenny. Mga kapatid po namin sa Iglesia ni Cristo, nananawagan po kami sa inyo dahil nanganganib po ang aming buhay. Sana'y matulungan niyo po kami. Ako po si Angel Manalo. Anak po ako ng K R D at Ka Tenny. Mga kapatid po namin sa Iglesia ni Cristo, nananawagan po kami sa inyo dahil nanganganib po ang aming buhay. Sana'y matulungan niyo po kami.
Pero walang binigay na paliwanag si Angel Manalo kung bakit nasa panganib ang buhay nila.
Sana po ay pakinggan po rin ninyo ang panawagan ng aking ina.
Sunod na narinig ang tinig ng byuda ni Ka Erdi na si Ka Tenny. Gaya ng anak, humingi rin siya ng tulong para di umano sa kaligtasan niya at anak na si Ka Lottie.
Ako'y nananawagan sa aming mga kapatid sa iglesia na tulungan ninyo kami dahil may panganib sa aming buhay. Saklolohan ninyo ang aking mga anak, si Angel at Lottie at ang kanilang mga kasama.
Tulungan niyo rin ang mga ministro na dinukot at hanggang ngayon ay hindi pa nakikita. Kaawa natin sila at ang kanilang pamilya. At sa aking anak na si Eduardo, sana makausap kita.
Sinadya namin ang tirahan ni Ka Tenny at Ka Angel sa Tandang Sora, Quezon City sa likod ng compound ng Iglesia ni Cristo. Mataas ang mga bakod, dalawa ang guardhouse. Sinubok naming makapasok pero walang humaharap sa amin. Bandang alas onse ng tanghali, may kumaway mula sa bintana at naglabas ng papel na tila humihingi ng tulong. Hindi ito nagpakita ng muka. Pinilit naming makausap ang taong lumitaw para alamin kung ano ang nais niyang sabihin.
Tao po! Yung naglalabas po ng papel kanina.
Pero hindi ito tumutugon. Meron ding naglabas ng flashlight, itinapat sa aming posisyon saka pinatay sindi. Bandang alas dose ng tanghali, dumating dito ang mga nagpakilalang taga-suporta ng mag-inang Tenny at Angel Manalo.
Maawa ka sa mga kapabato kong ministro!
Labas nyo yung mga missing.
Mahal namin ang iglesia! Hindi kami gumawa ng masama sa iglesia! Mahal namin!
Kanina, sumagot na ang liderato ng iglesia sa mga alegasyon.
Hindi po makapapayag ang kapatid na Eduardo Manalo, ang kasalukuyang tagapamahalang pangkalahatan, na ang iglesia ay guluhin ng sino mang tao.
Sa pahayag ni Ka Bienvenido Santiago, General Evangelist ng Iglesia ni Cristo, pinabulaanan nila ang laman ng kumalat na video ni Ka Angel at Ka Tenny.
Po kami sa inyo dahil nanganganib po ang aming buhay.
Meron pang aligasyon na meron daw mga dinukot ng mga ministro na wari ibig na palabasing may kinalaman din ng iglesia, ay wala pong katotohanan. Hindi po totoo yun.
Paliwanag nila, paraan lang daw ito ni Ka Angel at Ka Tenny para makialam umano sa administrasyon ng iglesia.
Ay pakinggan po rin ninyo ang panawagan ng aking ina.
Ibig lamang nilang makakuha ng mga tao na magsisimpatya sa kanila para nang sa ganon ay makuha nila yun talagang gusto nila na mapakialaman ang pamamahala sa iglesia. Dapat malaman ng lahat na ang iglesia ay hindi isang korporasyon na pampamilya. Ito ay isang relihiyon na ang sinusunod ay ang mga patakaran at mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia.
Dahil dito, nagpasya raw ang tagapamahalang pangkalahatan na itiwalag sa iglesia sina Ka Angel at Ka Tenny.
Masakit man sa loob ng kapatid na Eduardo Manalo, ay ipinasya nila Na itiwalag yung mga lumilikha ng mga pagkakabahabahagi sa iglesia.
Ipaalam daw ang desisyong ito sa lahat ng kapatiran sa samba ngayong araw. Natunto naman ng G M A News na nakapiit sa Dasmariñas Police ang volunteer minister na si Luel Menorca the Second, isa sa mga sinasabing dinukot umano ng mga kapwa iglesia. Pero ayon sa hepe ng Dasmariñas Police na si Superintendent Joseph Arguelles, inaresto si Menorca matapos umanong manakot at mangumang ng granada base sa reklamo ng dalawang construction worker. Nakausap din ng G M A News ang tumatayong abogado ni Menorca na si Attorney Alan Blair Boy. Tinanong daw niya si Menorca kung dinukot ito, pero sinabi raw nito na inaresto siya dahil sa dalang granada. Pero hindi alam ng abogado kung bakit napunta sa Dasmariñas si Menorca, gayong isa itong ministrong nakatira sa Sorsogon. Tumanggi namang humarap sa G M A News si Menorca. Si Ka Eduardo ang humalili sa pumanaw niyang amang si Ka Erdi o mas kilala bilang kapatid na Eraño Manalo bilang tagapamahalang pangkalahatan o pinuno ng Iglesia ni Cristo. Si Ka Erdi ay anak naman ng nagtatag ng Iglesia ni Cristo na si Ka Felix Manalo. Kinikilala ang impluwensya ng Iglesia ni Cristo sa politika sa Pilipinas. Itinatag mahigit isandaang taon na ang nakakaraan ni Brother Felix Manalo kasama ang I N C sa mga religious group na nililigawan ng mga politiko tuwing eleksyon dahil ang Iglesia ang natatanging relihiyon na kilalang bumoboto ng buo. Sa nakalipas na mga eleksyon, pawang nanalo ang mga kandidatong binasbasan ng I N C. Yan ay sina Pangulong Erap Estrada noong nineteen ninety-eight, si Pangulong Gloria Arroyo noong two thousand four at si Pangulong Noynoy Aquino noong twenty ten. Jessica, sa mga balitang ating nakalap, nananatiling walang kuryente at tubig sa tinitira ng mag-iinang Manalo matapos putulin ang supply nito mula pa raw kagabi. Jessica.
Pero dyan sa iyong kinatatayuan, Emil, may mga palatandaan ka bang nakikita ng krisis ngayon sa Iglesia ni Cristo?
Bago tayo sumahimpapawid, uh, Jessica, ay uh, inabutan natin yung uh, marahil huling bahagi ng kanilang uh, pagsamba dito sa kanilang uh, central office dito nga sa Tandang Sora, Quezon City. Tatlong lane, uh, Jessica, yung nasakop ng uh, kanilang uh, paradahan at ngay- ngayon na lamang humupa yung uh, pagsisikip sa daloy ng trapiko. Wala akong nakikitang bakas ng anumang krisis sa liderato o yung bang epekto ng uh, kontrobersiyang pumutok sa loob ng uh, kanilang uh, simbahan. Nananatiling normal. Gayun din yung uh, mga nakausap ko, yung mga sentimiento, yung kanilang mga masasabi ng mga nakausap kong miyembro ng Iglesia ni Cristo kanina doon sa kahabaan ng Tandang Sora Avenue sa harapan mismo ng bahay ng mag-iinang Manalo. Wala raw silang masasabi sa usaping ito at ina- hinahabilin na nila sa kanilang liderato na ito'y maresolba. Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Emil Sumangil.